Magandang gabi po, ano? Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, ang tunay na macho man. Bakit ko sinabing tunay na macho man? Ito po, titignan niyo po ha. Pakikita ko po ang aking pagiging tunay na macho. Ayan. Naglalaba po ako. Oh, yan po ang tatak ng tunay na macho. Huwag mo sabihin lalaki ka. Kahit lalaki ka, dapat naglalaba ka. Katuwang mo ang iyong may bahay. Ayan po. Apo. Yan. Automatic po yan. Praise the Lord. Ayan. Ang number ng tubig, 5. Ayan. Po, kasalukuyan niya pong nasa wash. Yan. Yan po yung drain. Ayan. Diretso dyan. Yung huling drain, dito ko po ilalagay. Ginagamit ko po sa CR. Ito pa po yung isang bakante, batsa-batsa. Ayan. Yung laman po ng dalawang ito, nilabas ko na po sa aming batsa doon sa labas. Yan. Nanghihinayang po ako sa tubig, di po ba sa tinatapon. Kasi nga po, pwede kong gamitin sa kubeta. Ayan. Magsisimula na. Paglagay mo po dyan, antimano po, may 20 minutos siya. Yung wash niya is 20 minutos. Itong kulay asul, ito po, yung sa side. Yan naman po yung pabango. Ano po, yung downy. Yan naman yung tuluan ng tubig, yung detergent, kanya yung box. Ayan. Ayan. Yung tubig po, tuloy-tuloy po yan. Ayan po yung hose. Ano po, ayan. Ayan. Kailangan hindi po nakapatay yan. Continuous. Ano po. Ayan. Yan po yung batsa kanina. Yung nakaraan po, yan ang tubig na naipon ko. Kasi nag-uulan, kaya hindi ko po nakonsumo. Naging ginagamit naman po pang kubeta. Yan. Nakikita niyo po yung batsa na yan. Yan naman po yung mga halaman ni Sister Baby. Ayan. Ayan. Balik na po tayo.
Sa washing. Ano po, ano yan? Kaya yung batsa bali, dalawang malaki at saka isang maliit na parang bangka-bangka. Kaya yung huling spin o yung rinse, yung huli na babanlawin niya, yun iniipon ko po yun kasi may downy na po yun, mabango. Pero yung ngayon, yan, yung may sabon, diretso po sa imburnal yan. Kung inyong makikita, yung ano kanina. Ayan. Yung drain, ayan po. Makikita nyo po siya. Ayan. Automatic po itong washing. Medyo maginhawa po ang paglalaba nito kasi kahit bibitawan mo siya, hindi mo siya babantayan. Parang sa rice cooker ba? Pag naglagay ka na rice cooker, bigas, saing, luluto na. Kahit matulog ka. Ganon din po ito. Pwede kang matulog. Pero kung hindi po, mas ito eh, tinitignan ko po. Baka magkaroon ng trouble. Yun po ang aking inahalala. Kasi minsan, sa paglalaba po, nangyari nag-brown out. Buti na lang, nasa spin na po siya. Ay ano, rinse pa lang, rinse. Buti yung rinse yung banlaw niya, napiga na niya. Nung mapiga niya po, kulang pa yun eh. Dapat meron pang dalawang pigaan eh. Eh biglang nag-brown out. Oh. Walang kuryente. Yung ginawa ko po, total, napilipit na niya. Nakabanlaw na siya ng isa. Eh, kinuha ko na. <laughs> Ano po? Yan. Kaya, pwede kang matulog, pero ako hindi po. Ayan. Ang tunay na macho man, kapag hindi ka tumutulong sa iyong asawa, hindi ka tunay na macho. Kasi po, ang lalaki at babae nilikha para magtulungan. Opo, hindi mo naging asawa ang babae para gawin mo siyang katulong. Yung iba po, tingin nila sa asawang babae, katulong. Hindi po. Katuwang mo sa buhay yan. Kasi pag ma-hospital ka, yan ang tutulong sa'yo. Kasi, tawag nila yan, kabiyak ng puso. Mahal mo siya. Kaya dapat tumulong ka. Opo, kagaya ko, yan, 62 na ako, pero tumutulong pa ako. Noon pa.
Matagal na po. Ayan. Ano po? Kaya yan ang tunay na macho man. Ayan. Ayan. Paglagay mo, automatic meron na po siyang 20 minutes. Nakalagay kagad. Kaya 20 minutos niya pong sasabunin yan. Yan. Nilagyan ko po siya ng 4 na sabon. Tsaka 3 downy, pampabango. Nasa inyo po. Halimbawa, gusto niyo ibabad nyo muna. Pwede naman po yung ibabad nyo muna. Minsan ako nagbababad din po ako. Mula umaga, ibababad ko, sa gabi ko naman lalabhan. Talagang magang-maga po yung dumi. Ano po? Pero yan, hindi ko po binabad. Yan, nilagay ko naman ng powder soap. 4 na piraso. Nilagyan ko po siya ng 4. Yung pulbos. Ganito. Yan. 4 na ganito. Tapos, may 3 siyang pabango. Ito ganito. Conditioner. 3 piraso. Ayan. Sa 20 minutos na umiikot po yan, siguradong mamamagahan dumi kasi may sabon, 4 eh. Hindi ko naman nilagay dito lahat yung 4. Patong-patong yung mga damit, nilalagyan ko. Sa parting ibaba, gitna, at saka yung ibabaw, yung dalawa. <clears throat> Para pagka magkaroon ng tubig, ibig sabihin hanggang doon sa parting ibaba, meron na po siyang sabon. Tinitiyak ko na yung dumi. Ano po, yung mamamaga po talaga sa sabon. Yan. Kaya pag bumuga po yan, pag mamaya, pag isusuka na niya, sigurado itim na itim po yun. Ano po? Kasi po halo-halo po yan. Na hindi naman po purong itim. Ano? May decolor, yan, decolor ang tawag. Decolores. <laughs> Ano po? Kaya kung tunay po kayong macho man, kailangan tumutulong po kasi kayo sa bahay. Gawain bahay, kagaya ngayon, mamaya, maghugas ako ng plato na aming pinagkainan ngayong gabi. Makita niyo po. Kung ganun mga trabaho lang, hindi ako nagrereklamo. Eh ano po yan, bahagi ng tulong. Kailangan magtulungan, ika nga. Yan. Ano po? Ayan. Umiikot pa siya. Ayan. Mamaya, susuka na yan.
Ang tubig po, lima. Ayan o, lima yung ilaw. Ayan. Nasa wash po siya. Wash yung pitik-pitik na yon. Wash. Yung pusi. Kaya pusi, malalambot po yan. Ano yan? Yung pumipitik-pitik na yan, pusi. Ayan. Sige kaibigan, hanggang dito na lamang po, ano? Yan. Tandaan niyo po, pag tunay na macho, naglalaba. Ano po, pag hindi ka naglalaba, hindi ka macho. Baka matcha ka. <laughs> Ano po, hanggang dito na lamang kaibigan ang aking munting video, ano? Sana nagustuhan niyo po. Eh, gusto niyo, i-share niyo. Malay ninyo, yung makapanood dito, meron pang inspiring word. Baka gayahin ako. Yan. Huwag niyo lang ipakita sa babae yon. Baka sabihin, oy, tignan mo yan, tunay na macho. <laughs> Aba, hanggang dito na lang kaibigan.